Ang pagpasok ng BRP Diego Silang FFG-07 sa aktibong serbisyo ng Philippine Navy at ang mabilis nitong pagde-deploy patungo sa West Philippine Sea, South China Sea ay malinaw na pahayag ng Manila na handa itong palakasin ang presensya sa dagat at i-deter ang anumang agresibong kilos sa loob ng sariling EEZ. Inihayag at sinelyuhan ang commissioning noong December 2, 2025, at mula roon agad itong itinuring na isa sa mga pinakamakabagong barko ng bansa, idinisenyo para sa pagpatrol, maritime domain awareness, at limitadong surface-to-surface at air defense roles. Hindi lamang simbolo ang Diego Silang, tactical din ang ambag nito. Bilang isang guided missile frigate na itinayo ng HD Hyundai sa South Korea, ang barko ay may mas mataas na displacement at modernong sensor at armas kumpara sa karamihan ng umiiral na fleet ng Pilipinas. Ito'y nagdadala ng mas sopistikadong radar, combat management system, at kakayahang makipag-interoperable sa mga kasamang barko mula sa aliadong bansa, mga katangiang magpapalakas sa kakayahan ng PN na mag-survey ng maritime domain at tugunan ang mga insidente ng harassment, iligal na pangingisda, o shadowing ng barkong banyaga. Ang konteksto ng pag-deploy ay mahalagang tandaan. Nitong mga nakaraang buwan at taon, tumaas ang bilang ng Chinese naval at Coast Guard activity sa tinatawag na West Philippine Sea. Ayon sa ulat ng lokal at internasyonal na media, na-monitor ang paglapit at pagkilos ng maraming Chinese vessels malapit sa EEZ ng Pilipinas, isang pattern na nagpapaalala sa Manila na kailangan ng mas seryosong diskarte sa pagprotekta ng karagatan at yamang dagat. Dahil dito, ang paglalagay ng Diego Silang sa aktibong patrol rotation ay bahagi ng mas malawak na estratehiya, pagpapakita ng presensya, presence, pagpapalakas ng pagmamatyag, surveillance, at pagtatayo ng kakayahan para sa mas matibay na diplomatic military leverage. Mahalagang maunawaan ang limitasyon ng deterrence. Ang pagkakaroon ng modernong frigate ay hindi automatikong magpapawala ng tensyon o magpipigil sa mas malalaking fleet moves ng mas malalaking kapangyarihan. Mga eksperto at ilang pagtatasa ng balita ang nagpapaalala na habang ang bagong barko ay malaking dagdag sa kapabilidad ng Pilipinas, nananatili ang pangangailangan para sa intelligence sharing, logistics, at multilateral na koordinasyon, lalo na sa pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos, Japan, at iba pang kaalyado, para gawing mas epektibo ang deterrent posture. Sa madaling salita, ang Diego Silang ay isang mahalagang bahagi ngunit hindi ang buong solusyon. May misyong pang-operational agad ang barko, regular na pagpatrol sa loob ng EEZ, pagsasagawa ng Maritime Domain Awareness sorties, at pakikilahok sa joint exercises at patrols kasama ang mga kasamahang puwersa.
May mga ulat na ang bagong frigate ay naipadala na sa ilang joint patrols at exercise activities sa rehiyon na kasama ang mga barkong mula sa Estados Unidos at Japan, hakbang na nagpapakita ng praktikal na interoperability at nagpapalakas ng kolektibong kakayahan ng mga bansa sa pagsupil ng destabilizing action sa dagat. Ang pagkakaroon ng ganoong presence ay naglilimite sa espasyo ng pagpapalubha ng mga hindi kanais-nais na aksyon dahil pinapakita nito na may kapasidad ang Estado na magmonitor at, kung kinakailangan, tumugon. Sa diplomatikong kwadro naman, ang pag-deploy ng Diego Silang ay nagpapadala ng dalawang mensahe. Sa loob, ipinapakita nito sa mamamayan at mga lokal na autoridad na ang pamahalaan ay nag-i-invest sa pambansang seguridad at proteksyon ng yamang dagat. Sa labas, ipinapahiwatig nito sa mga kapitbahay, kabilang ang Beijing, na handa si Manila na gamitin ang lehitimong puwersang dagat upang ipagtanggol ang mga karapatan sa ilalim ng international law. Gayunpaman, ang pagiging proaktibo sa militar ay karaniwang sabayan ng diplomatikong outreach, kaya inaasahang patuloy ang Manila sa paghahanap ng dialogo at multilateral na pagresolba ng alitan habang pinatitibay ang sariling depensa. Praktikal na epekto rin ito sa mga lokal na komunidad at industriya, mas mahusay na proteksyon sa iligal na pangingisda, mas mabilis na search and rescue response sa mga insidente, at posibilidad ng mas matatag na seguridad para sa mga industriyang umaasa sa dagat. Pero may kasamang cost, operational expenses, maintenance, training ng crew, at ang pangangailangan ng sustained logistical support para mapanatili ang berde at operational readiness ng barko sa mas mahabang panahon. Kaya malinaw na ang pagkuha ng barko ay nagsisimula lamang, ang tunay na hamon ay ang pagpapanatili at epektibong paggamit nito sa loob ng naiambag na estratehiya. Para sa Beijing, malamang na tinitingnan ang pag-deploy na ito bilang bahagi ng pag-angat ng kapasidad ng Pilipinas, subalit hindi ito malamang na magbago ng strategic calculus ng China ng mag-isa. Ang mga barkong gaya ng Diego Silang ay makatutulong sa pagtaas ng operational risk para sa mga mali-maling aksyon tulad ng blockading o harassment, at maaaring magpabagal o magpa-think twice sa iba pang aktor bago gumawa ng mapangahas na galaw. Ngunit kung susuungin ang mga malalaking mismatch sa fleet size at sustainment, ang Manila ay kailangang magpatuloy sa pagbuo ng mga alyansa at mga teknolohiyang magpapalakas sa collective defense at maritime domain awareness. Sa huling pagsusuri, ang pag-deploy ng BRP Diego Silang ay konkretong hakbang na nagpapalakas ng kapasidad ng Pilipinas sa dagat at nagpapadala ng malinaw na signal na itinuturing ng bansa ang West Philippine Sea bilang hindi lamang batayan ng seguridad at soberanya kundi bilang larangan din ng aktibong pagmamalasakit at proteksyon. Hindi ito magic bullet, pero mahalaga, ito ay isang opsyonal na puwersa na, kapag napagsama sa matibay na diplomatic engagement at sa suporta ng mga kaalyado, ay makakatulong upang gawing mas disiplinado at mas mapanatili ang regional order sa harap ng lumalalang assertiveness sa rehiyon.